Ayos na yan! Ayos na!
Mabuhok pa eh.
Pakinisin natin. May buhok pa nga. Pre! Di
May ginagawa ko, magano ko ano. Paglinis ako.
Di ba nakalbo ka na?
Oo, bakit?
Si Baysok nakalbo na rin.
Oo, ano ngayon?
Eh ako kahapon, nagpakalbo din ako eh.
Sino kalbo sa'yo?
Ha?
Sino kalbo sa'yo?
Ako lang.
Kung ano? Ayos ah.
Asan si Kor ngayon?
Ano may gumagawa?
Ay, hindi pwede na hindi maging kalbo yan. Ano? Tulungan mo ko?
Kalbo natin?
Oo.
Magagalit si Boss dyan. Alam mo, pinapagawa ni Boss ni Ras yung gawain doon eh.
Kakalbuhin lang naman natin eh.
Paano nga? Eh, may ginagawa siya?
Basta.
Oh, ay ko!
Hawakan mo lang. Ako mag-razor sa kanya.
Ganyan mo siya?
Oo.
O, sige. Saan ba si Baysok?
Hindi pwede na tatlo lang tayong kalbo eh.
Saan si Baysok?
Ha? Andun yata sa baba eh. Ayun oh.
Si Baysok, patulong kay Baysok na lang.
Ha?
Patulong kay Baysok.
Sige, isa lang razor.
Hindi ko alam saan ba?
Doon kahapon sa'yo, ikaw nag-ano doon ah.
Ano sa bag mo? Bili ko doon eh. Sa bag mo. Andun sa bag mo.
Andun?
Andun sa bag, oo.
Oh, sige, sige. Sige, tara, tara. Sumama mo. Ano? Yun oh.
Ay! Mga busy-busy, bra. Uy. Busy-busy ah.
Oo.
Ano ba? Sama ka maya?
Saan?
Di po kami ng dagat, maligo tayo.
Saan sa dagat dyan?
Oo! Maganda maligo doon, ano ko ba?
Ay baha, ano, malaki-malaki ang dagat ngayon, oh, di ba? Nag-uulan isang araw.
Yeah! Ano?
Maalon pa to eh.
Suplado naman tao na to eh.
Saka kami ginagawa ko.
Mamaya na yan.
Pre, pahiram ko ito.
Okay.
Mamaya na yan.
Ginagawa ko. Dito.
Ayos na yan! Ayos na!
Na, hindi ka magiging kalbo.
Harap, harap, harap! Uy!
Okay na yan, tama na yan.
Ayan. Ang ganda ng buhok mo, pre!
Ano?
Hindi ba?
Sabi nila kasi kahapon, hindi sila papayag na dalawa na.
O ba't sumunod ka sa dalawa?
Kami ng tatlo.
Alam mo, loko-loko yung mga yan.
Ay, ganyan lang. Ganyan lang, okay na yan. Boss, siguro ito, hindi ko lang ginagawa ko.
Pinapatapos na itong ginagawa ko, tapos
Ano, tapusin mo na. Tara na,
Tapusin mo na.
Tara, tama, tama na yan.
Tara, tara.
Eh, ganyan na yan.
Tara,
Tara, halika na.
To.
Tara,
May trabaho ko dyan eh.
Tubo!
Isa ka pa, baka
Tapusin mo yan.
tara, halika na.
Kasama ka?
Oh.
kanina ka pa.
Sasama ka sa amin?
Ano?
Sama.
Nagtatrabaho ko yan oh. Tara, abo, tara. Iwanan mo dyan.
Tapusin yun.
Nagtrabaho mo, tapusin mo.
Huwag niyong istorbohin ang gumagawa
Oh, tara, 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 tara. Tara.
Sira na pati itong ginagawa ko dito. Panibagong ulit na naman to.
Tama na yan, alis kami. Bye-bye.
Ano mga to ah.
Tuwa si Baisok. Tuwa si Baisok, ha?
Palibasat mga kalbo na kayo eh. Tapusin niyo muna to! Tapusin mo na, kalbo!
Kalbo sa akin mo. Si kalbo ko sa akin mo.
Huwag na muna, kasi may, huwag niyo istorbohin niya, may ginagawa dyan, pre.
Tapusin mo na to!
Tara na.
Tapusin mo muna ang ginagawa mo. Tama na.
Oo.
Ginagawa mo dyan, magkano si Busoy yan?
Paano matatapos? Nasira na nga yung ginagawa ko. Pagbubuhin na naman.
Tapusin mo na yan.
Tapusin mo na to, kalbo.
Tara, kalbo.
Wag, tara, tara. Wag, yan mo. May ginagawa niya, magalit si... Magagalit si...
Sagutin kita nito.
Uy! Tapusin mo ginagawa mo dyan, ano ka ba?
Gawa ninyo eh. Paano ko matatapos ito?
Eh, mamayang gabi ka ng paggupit, pabalik namin.
Pagbalik ninyo. Tapusin mo na!
Huwag ka! Uy!
Tapusin mo na!
Ah!
Sit! Oras na ka lang pag ano sa'yo.
Anong alam niyan?
Basta!
Wala, kay boy.
Oh. Tapos na.
Oh, ito na, ito na. Hawak ko na. Hawak ko na.
Papalit siya.
Uwi na. Kaya lang, pakinisin natin ito.
Oh, no, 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 no.
Pakinisin natin. May book pa nga.
Hoy! Ano yan?
Pakinis.
Pakainis! Ano ko, plywood?
Ipuga mo na.
Oh! Kaya mo pa! Oh! Isa ka pa!
Pakitabi ka ulo mo!
Pupukpukan ko na ulo mo!
Ano? Saglit lang.
Ano mo?
Ayos na to! Ayos na!
Ha?
Wala pang nalabokong!
Ayos na!
Hindi pa na yan pa sa ulo, oh.
Ano ko? Ano ko, plywood? Wala ko mga to ah!